Bakit nga ba kami na mga graduates sa Philippine Military Academy ay excited na mag-attend tuwing alumni homecoming? Halika, ipapasilip ko sa inyo ang kaganapan sa Philippine Military Academy para sa aming alumni homecoming na kung saan ang Philippine Military Academy Class of 1994 ay nagdiwang ng aming ika-34 na taon sa serbisyo. Matatandaan na sa taong 1990, isa ako sa 350 na mga kabataan na pumasok sa serbisyo para manilbihan sa ating bayan. At kami ay ni-receive sa Philippine Military Academy bilang miyembro ng Bantay Laya Class of 1994. So, para maalala namin ang mga kaganapan nung simula nung kami ay sa day 1 ng aming pagkakadete, nagtungo kami sa aming alumni homecoming para makita ang aming mga mahal na mista at makita namin ang aming pinakamahal na alma mater na naghubog sa amin bilang leaders.
Pagdating namin sa Philippine Military Academy, nagtungo kagad kami sa Melchor Hall na kung saan andon ang registration para sa lahat ng mga attendees. Kasama ko doon si Major General Proceso Rebancos, ang the Chief Engineer of the Armed Forces of the Philippines. Siya ang kaisa-isang two-star general ng PMA Bantay Laya Class of 1994. Tuwang-tuwa kami, marami kami mga kaibigan na na-meet, mga upper class. Nakita din namin si Lieutenant General Rowen Tolentino, ang superintendent ng PMA. Pagkatapos noon ay pumunta kami sa opisina ng aming mista, ang Commandant of Cadets ng PMA na si Brigadier General Ramon Flores. Nagbulahan kami, kasama ko doon si Rear Admiral Joseph Coime ng Philippine Coast Guard at maging si Commodore June Patricio, si Colonel Nelson Alwad. Nakita naman namin ang mga big boss ng AFP at PNP bago naman namin nakasama si Brigadier General Flores.
Naglakad na kami papunta sa Regis Hall, na kung saan nung ako ay second class o third year cadet sa PMA, doon ang aming barracks. Nagkatuwaan kami kasama na aking mga mista. Sabay-sabay kami naglakad para makita namin ang barracks facility. Inayos na ang kanilang billeting area na kung saan ay mas maganda na kaysa noong aming kapanahunan. At sinilip namin ang isa sa mga kwarto. Mabuti nang makita nyo rin ano bang itsura ng kwarto ng isang disiplinadong kadete. Ika pa nga, regimented way of life ang isang kadete. Doon namin natutunan ang disiplina, paano maging orderly, paano susunod sa mga schedule, at paano sumunod sa mga kautusan ng mga seniors, no? Disiplina militar. Nakita namin, naalala namin ang aming sarili dahil andon yung kanilang mga bunks na may corners, no? Planchado ang gilid, malinis, nakaalay ng mga sapatos sa ilalim. <laughs> Ganyan ang aming buhay. Same way na kung saan ay ipinakita nila na na-maintain nila yung standard. Kinausap namin ng mga kadete, nagbigay kami ng mga insights tungkol sa military service at nilink namin ito sa aming natutunan bilang kadete sa Philippine Military Academy. Malaki na ang pagbabago ngayon sa PMA at nakikita natin na nawawala na yung hazing practices. Nagkaroon ng mga bad experiences in the past few years at nag-udyok ito sa mga positibong changes sa PMA. Nakita niyo dito ang grandstand na kung saan andun ang napakaraming mga magulang, andun din yung aming mga mahal sa buhay, aming mga asawa. Na-meet namin ang aming mga mistas from the different services, mga upperclassmen, habang nag-aantay kami sa actual alumni parade. Ayan, so nakikita ko dito yung ibang mga mista tipong 20 years, 30 years na. Ang iba nga eh, before graduation, doon pa lang, doon ang last na nagkita kami ng graduation ceremony. <laughs> Yun, kami ang unang pinakamarami, 241 kami na nag-graduate bago na break ang aming record, the strongest ever ang PMA class of 1994 noong bago nag-graduate ang PMA class of 2006. Ayan si Commodore Jerry Garrido, ang kauna-unahang nag-general sa PMA 94 sa Philippine Navy. Toto Garrido, napaka-snappy ng aking mista na lubos naming ipinagmamalaki na meron na rin kaming star rank officer sa Philippine Navy. At of course, nauna nga sa kanya ang mga Philippine Marine officers na aming mga mista. Sila Brigadier General Simplicius Adiser, si Brigadier General Ronaldo Juan at saka si Brigadier General Ivan Papera. Ito na ang aming pinakaantay na alumni parade. Pagkakataon na kami ay makapagmarcha kasama na ang aming mga upperclassmen, mga juniors. Ito na kami. At kami ay napakaraming mga fans ng aming mga pamilya na nasa grandstand. Dahil kami ang isa sa mga hosts sa taon na to, taong 2024, ang 34th year namin after graduating from the Philippine Military Academy.
Once again, to this day, the PMA class of 1969 is celebrating their 55th Emerald Jubilee, radiating their passion and commitment towards their chosen profession. Third Platoon Leader, Jose Acar, Batangas, with the Company First Sergeant, Kian Peñaflor, Cavite. Chivalry Battalion Commander, Tyrone Verdera, Batangas, with his staff, Eric Nicdao, Pampanga, John Del Ochavo, Zamboanga del Norte, Charlie Candelario, Taguig, Ralph Celosia, Bohol, and Itzel Julio, Surigao del Norte. Charlie Company Commander, Steve Watin, Cebu, with his staff, Andre Ferrer, Parañaque City, Mark Boyles, Quezon City, and Carlos Pasira, Rizal. First Platoon Leader, Dexter Hidampas, Bohol. Second Platoon Leader, Martin Tabangkay, Muntinlupa City. Third Platoon Leader, Kiel Sali, Baguio City, with the Company First Sergeant, Kenneth Orillo, Camarines Sur. Delta Company Commander, Gerald Frondozo, Koronadal City, with his staff, Christian Velasco, Cagayan, Leonel Pensabal, Butuan City, and Wesley Lee, General Santos City.
First Platoon Leader, Nimrod Aquino, Laguna. Second Platoon Leader, Jacob Lasang, Nueva Vizcaya. Third Platoon Leader, Mark Austria, Palawan, with the Company First Sergeant, Isaiah Parangao, Pampanga. As the colors pass in front of you, we request everyone to rise and render the appropriate courtesy. You may sit down until the colors have passed.